So ayan guys, mahina na talaga yung battery ni Rapid 150 natin. So kailangan natin siyang palitan. Ayan. Actually ano to eh, Dayway lang naman tong battery ni Rapid 150. Magto 2 years na rin naman to sa January. So sulit na rin kasi umabot siya ng almost 2 years. Yan, YTX7A-BS yung battery niya. Ayan, makikita nyo may nag na rin dito. Ayan. So parang asin. Ayan, indication niya na ano, pasira na talaga yung battery. So kailangan na talaga natin siya palitan. Ayan, pupunta tayo ngayon sa Caloocan para doon tayo maghanap ng battery ni Rapid 150. Alright. So ayan mga karapid, ayan, nandito na yung ating nabili na battery. Ayan, YTX7A-BS. So parehas lang siya dito sa Dayway. Ayan, 7 amperes din. Ayan, nakalagay. So itong OD, gel battery siya na made in Thailand. Ayan. Itong Dayway naman is, hindi ko alam kung saan made to. Kasi Sanyang, Taiwan ba or ano, basta hindi ko alam kung saan gawa to. Actually, magdadalawang taon na to sa January. So almost 2 years ko siyang nagamit. Ngayon is October. October na tayo ngayon, 2023. So magdadalawang taon na siya. <clears throat> So ngayon, itong OD gel battery na nabili ko ay nagkakahalaga siya ng 900 pesos. Sa Caloocan ko siya binili. Hindi ako bumili sa online, Shopee or Lazada. Sa Shopee, almost nasa 800 yata yung presyo niya. Yon, nasa 800. At saka sa Lazada. So, the same lang. Then, itong Dayway naman, kung di ako nagkakamali, way back, nung nabili ko siya, nasa 600 plus, 650 yata. Online ko siya nabili sa Shopee. Yan. Okay naman siya. Umabot naman siya ng almost 2 years. Ngayon, ito try naman natin itong OD. Yan, made in Thailand. Yan. Yan box natin. Tanggalin natin sa box. Tingnan natin yung itsura niya. Kung ano yung itsura. Yun, no? Oh. Ayan, may mga tornilyo na siya.
So ayan ang pagkakaiba nila. Makikita ninyo. Napakadetalyado ng kanyang sticker. Ayan. Super MF. Ayan. Di kagaya nitong Dayway. Ayan. Yan lang. Yung nakikita nyo, kung ano yung nakikita nyo, yan lang yung pagkakaiba niya. Sa ano naman, sa spec is parehas lang. Almost ano lang, the same. <clears throat> Yung 7 amperes lang din to. At the same time itong Dayway. So ayan. Malalaman natin yan. Ayan, nakalagay pala oh, kung kailan ko siya nabili. Ayan, November 2021. Tama. Ah, hindi. Ano siya? November siya nagawa, 2021. So nabili ko siya is ano, January 2022. Oh, tama. January 2022 ko siya nabili. So mag-almost 2 years na itong January 2024. Yan. So malalaman natin ngayon, i-update ko kayo kung tatagal ba tong OD na nabili natin kay Rapid 150. Ayan, makikita nyo pala kaya pinalitan ko tong Dayway is dahil ayan, nawawala na yung kanyang karga o nadi-discharge na. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, parang meron na siyang mga asin-asin. Yan yung indication na pasira na yung battery. Although pwede pa naman siya, ang kaso is bawa 9 ka, then pag-start mo ulit, ayaw na. So kailangan mo siyang i-kick start para mapandar mo si Rapid 150. Hindi kagaya ng okay yung battery, push start lang. So hindi mo na kailangan bumaba. Yun ang kaibahan na kailangan na okay yung battery natin para hindi tayo bababa sa motor para i-start yung ating Rapid 150. So ayan lang po. Sige, kakabit na natin. <clears throat> So ayan guys, naikabit na natin yung ating battery na nabili. So ngayon testingin naman natin.
Yan. Wow. One click. So, ayan. So ayan mga karapid, okay na ulit itong ating Rapid 150. One push start button na lang siya. So sana magtagal itong nabili nating OD battery. Yan, sana mas igitan pa niya yung tinagal ni Dayway na umabot ng almost 2 years. Yan, sa mga magtatanong po kung saan ko siya nabili, so ilalagay ko na lang po sa description box yung address ng pinagbilhan ko. Ayan, salamat, salamat.